Arestado ang isang top one most wanted person sa provincial at municipal level nang magsagawa ng police operation ang tracker team ng Gabaldon Police Station katuwang ang third Maneuver Platoon, Bongabon Patrol Base, first P M F C NEPPO sa Barangay South Poblacion nitong ikawalo ng Agosto dalawang libo dalawampu't lima. Sa ulat ng pulisya na pinadala kay Police Colonel Herel Daguit L. Bruno, Acting Provincial Director NEPPO, ganap na alas otso singkwenta ng gabi nang isagawa nila ang operasyon na nagresulta sa pagkakaaresto ng sospek na isang kwarenta y otso anyos na lalaki at residente ng Purok Everlasting, Barangay South Poblacion, Gabaldon, Nueva Ecija. Ang sospek na hindi na pinangalanan ay nahaharap sa kasong five counts of lascivious conduct under Article three thirty-six of the Revised Penal Code in relation to Section five B, Article two of R A seventy-six ten o Child Abuse. Samantala ay halagang isang milyong pisong piyansa ang inilaan ng korte para sa kanyang pansamantalang kalayaan. Nakakulong ngayon sa male detention facility ng Gabaldon Police Station ang sospek para sa tamang disposisyon. Para sa Police Report, ito si Myra Maruzzo nag-uulat para sa D W N E Teleradyo, ang inyong kakampi.